So ayun mga kaidol, meron naman tayong bagong i-flex na video. So nakita ninyo mga kaidol yung ating uh, C N G Bajaj Compact. So brand new po to mga kaidol at saka galing po to ng manufactory. So ang gumagawa to mga kaidol is wala dyan sa Pinas, nandito po to sa ibang bansa, no. So ang trabaho nila mga kaidol is modified talaga. Dito mga kaidol makita natin. So kinakik uh, inangat nila ng konti, no. Yan mga kaidol. Para mapantay. Yan. Kasi mga kaidol, ang gagawin nila to sa Bajaj na to is paangatin nila, no, o uh, pahabugin nila yung ano mga kaidol sa taas. Yan mga kaidol. So makita natin na mga kaidol yung resulta sa pagka ano nila mga kaidol, pagka modified. Yan mga kaidol. So umangat na siya, no. So yung dati mga kaidol, yung bracket niya, si so dinugtungan nila mga kaidol. Yan, dinugtungan nila, no. At saka mga kaidol is ano talaga, uh, step by step po makita natin kung paano nga ba nila in-modify ng tama ang ating mga Bajaj, no. Sa Pinas dyan mga kaidol, sa mahilig modified, so baka uh, meron tayong makukuha ng idea nito, no. Kasi yung ginagawa nila mga kaidol is ano talaga to, no. Yung sa taas nila mga kaidol, iangat nila, no. Kasi galing ng manufactory mga kaidol is hindi talaga siya uh, matangkad, no. Siyempre mga kaidol is depende din siya sa ano mga kaidol, no, sa mga owner kung gusto nila na standard lang na size. Kasi sa totoo lang mga kaidol, yung mga ganito na mga Bajaj, accepted lang sa mga Maxima kasi yung Maxima is matangkad na yun, no. Dito mga kaidol is hindi siyang matangkad, no. So sinadya nila to mga kaidol na ano, medyo matangkad yung ano nila mga kaidol, no, yung sa taas. At saka mga kaidol, makita natin mamaya mga kaidol, no? So tapusin ninyo itong video para malaman natin kung paano nga ba nila i-modified ng tama ang ating mga Bajaj, no.
Yan mga kaidol. So kinakat na niya, no, yung ano niya, yung old niya na bracket. So nilagyan nila ng panibagong bracket na stainless. So pinatibay na nila, no. Malaki na yung ang nilagay nila, no. So meron din tayong uh, matutunan sa ano to mga kaidol sa video na to, no. Malay natin mga kaidol is um, dumating din ang araw na gusto natin na ganito ng mga modify, no. So I'm sure mga kaidol is dyan sa Pinas mga kaidol may marunong din mga ganito, no. Yan. So syempre kompleto sila mga gamit. So makaya nila, no. So ginabin nila, no. Yan mga kaidol. So napakadali lang. So nakabeam na. Yan mga kaidol. Tacking lahat yan mga kaidol. Wala po yung ang um, bolted, no. So nakataking lahat sa taas. Pinatangkad talaga nila, no, sa taas mga kaidol. Tingnan ninyo yung mga design nila, no. Yan. Napakaangas mga kaidol. Yan. So napakaganda, no. So wala ka nang ano mga kaidol nang hanapin pa kung ganito yung pagka-design sa ano mga kaidol, no, sa Bajaj Re mo. Yan. So napakaganda. Yan mga kaidol yung result. Yan, nakita ninyo. So napakaagas mga kaidol. At saka ano talaga mga kaidol, no, ano talaga, uh, marami din silang ganito na design na ano mga kaidol, no, na mga modified. Hindi lang sa ano mga kaidol, hindi lang sa Bajaj yung nag-modify sila, pati na din sa ano mga kaidol, din sa Piaggio na A P City, no. Kasi ang trabaho talaga nila mga kaidol is modified talaga, no. Galing man ng factory, kagustuhan ng owner ng ano mga kaidol na patangkarin sa itaas. Kasi mga kaidol is ano talaga, hindi gaanong uh, matangkad yung sa taas, no. So parang siyang uh, inextended siya, no, sa taas. Yan mga kaidol. So napakalinis na, no. At saka matingkab, uh, maano na din, uh, ano talaga, maganda na din siya, no. So dito mga kaidol is makita natin yung lagayan niyang sa ano mga kaidol ng salamin, no, sa likuran. Yan mga kaidol.
So wala po yung bolted mga kadol. So tacking lahat yan. Naka-welding. Napakaangas talaga ano mga kadol yung pagka-design nila, no. So napaka-brand new to mga kadol ng ating uh, Bajaj na compact. Yan. So napakaganda. So sinulda niya mga kadol gamit ng ano no, gamit ng rod. Yan. So nakataking lahat yan. Maganda talaga mga kadol kung ganito, no, pag-design. Sa hindi pa nakapollow mga, mga kadol is uh, i-follow din nyo ako mga kadol, no. Yung ano niya mga kadol, yung dati niya ng ano bracket. Yun. So kahit papaano mga kadol is meron tayong matutunan, no. So ma balay natin mga kadol is ano, uh, gusto natin mga ganito na design, no. At least meron tayong uh, makuhaan ng mga idea. Yan. So nataking na lahat, no. Yan sa taas mga kadol, no. Yan. Yung bracket niya. Maganda to mga kadol. Yung kinalabasan nila mga kadol. Kita natin mga kadol. So nasa mga ano mga kadol, nasa fifty percent na yung natapos nila, no. Tingnan ninyo mga kadol. So napakaganda <laughs> mga kadol, no. At saka syempre mga kadol, trapal din yung ano nila mga kadol, ng nilagay nila, no. Pero mga kadol is napakaganda, tingnan ninyo yan. Ganyan yung resulta niya sa itaas, no. So matangkad na siya, no. So naka-extended na. So hindi ka na magproblema mga kadol, no. Lalo na sa mga matangkad natin, no. Yung dati niya mga kadol, yung trapal is extended na din siya, no. So dinisignan sa kiliran.
Yan. Napakaganda yung pag-ano nila mga kaidol ng pag-design. Yan mga kaidol, ilagay na. Napakaangas mga kaidol, makita ninyo. Yung ano mga kaidol, yung akalain mo na ano talaga mga kaidol, na naka-steel na yung sa, sa ano mga kaidol, sa itaas is hindi pala no, trapal lang pala. Pero mga kaidol is hindi talaga to uh, gaano mainit sa ano mga kaidol sa loob no. Kasi naka-double na din siya no. Mga kaidol no. Kita ninyo. So napakaganda mga kaidol oh. Tingnan ninyo sa loob. Napakasulit talaga. Yan. Ilagyan na nila ng ano mga kaidol, ng salamin. Yan. So akalain mo mga kaidol, para siyang ano no, para siyang uh, steel sa itaas no. So ito po yung ang finish nila no. Yan mga kaidol, tingnan natin. Yan. Napakaganda mga kaidol. At saka mabiganin ka talaga kung ganito pagka-design sa Bajaj mo. Yan mga kaidol. Sa itaas, tingnan ninyo. So naka-double na po yan no. At saka matangkad na din. So wala ka nang hanapin sa ano mga kaidol sa modified. Yan. Para siyang ano mga kaidol, para siyang fiber o steel sa taas no. Pero mga kaidol is trapal lang talaga yan no. Sobrang ganda mga kaidol. Mabiganin ka talaga sa pagka-design. Yan mga kaidol. So tinis drive. Yan. So.